Noong 1993, nakatuklas ang mga siyentipiko ng bagong teknolohiya na tinatawag na CRISPR na nagpapahintulot sa kanila na gamutin ang mga sakit na dating itinuturing na walang lunas sa pamamagitan ng genetic editing. Ngunit noong 2016, ipinagbawal ng gobyerno ng US ang CRISPR dahil sa potensyal nitong pagmulan ng pang-aabuso, at tinawag pa itong sandata ng malawakang pagkawasak. Sa kasalukuyang panahon, wasak na wasak ang space station na Athena 1 at patay na ang lahat ng crew maliban kay Kerry, na humihingi ng tulong sa control room. Ngunit ayaw siyang pagbuksan ng kanyang boss ng pintuan ng escape capsule maliban na lang kung makukuha niya ang mga mutagen samples. Takot ngunit desperado para mabuhay, nilibot ni Kerry ang nasirang istasyon at nakuha ang tatlong samples, pero nakita siya ng kalaban. Lumalabas na may eksperimento na nagkamali at lumikha ng isang halimaw na mutated na daga na nabaliw at ngayoy humahabol kay Kerry. Nagmadali siyang tumakas, umiwas sa mga guho at apoy, at nakapasok siya sa escape capsule bago siya abutan ng daga. Umalis si Kerry at napanood niyang sumabog ang istasyon, pero dahil sa pinsalang dulot ng daga, sumabog din ang capsule at namatay si Kerry habang bumabagsak sa lupa ang mga piraso nito. Pagkalipas ng ilang araw sa San Diego Wildlife Sanctuary, ipinakilala ni primatologist Davis ang kanyang kaibigang si Nelson at dalawang bagong empleyado sa kulungan ng mga gorilla. Si Pavo, ang bagong miyembro, ay agresibo at nambubulabog sa mga babae, kaya ginamit ni Davis ang sign language upang kalmahin ito. Dumating naman ang matalik niyang kaibigang si George, at dahil sa presensya ng isa pang lalaking gorilla, muling naging agresibo si Pavo. Natakot ang isang empleyado at tumakbong palayo, kaya sinundan siya ni Pavo at itinulak. Pero bago pa lumala ang sitwasyon, dumating si George at tinakot si Pavo palayo. Matapos iyon, nagbiruan sina George at Davis gamit ang sign language, at ipinaalala ni Davis na pamilya na rin si Pavo kaya kailangan din siyang protektahan. Nang humingi si Davis ng fist bump, binigyan siya ni George ng gitnang daliri muna. Pagkatapos, sinubukang ayain ng isang empleyado si Davis, pero tinanggihan niya ito, at tinukso siya ni Nelson sa pagiging mas gusto ang hayop kaysa tao. Kinagabihan, bumagsak sa lupa ang tatlong mutagen canisters na nakuha ni Kerry. Isa ang napunta sa sanctuary at pinasabog si George ng laman nito. Ang ikalawa ay napunta sa gubat at natagpuan ng isang lobo, habang ang ikatlo ay bumagsak sa ilog at nalunok ng isang buwaya. Kinabukasan, dumating si Davis sa sanctuary at nabalitaan kay Nelson na naging agresibo si George at pinasok ang kulungan ng oso, kung saan napatay niya ito. Nang suriin ni Davis si George, napansin niyang may sugat din ito. Malungkot si George at humingi ng tawad, ngunit laking gulat ni Davis nang makitang mas malaki na si George. Sinaliksik ng team ang lugar at nang matagpuan nila ang canister, ipinasya ni Davis na itago ito para sa pananaliksik.
Nang suriin niya ang dugo ni George, nagtataka siya kung paano nabubuhay ito sa kabila ng mataas na level ng growth hormone. Nais ni Nelson na patayin si George, ngunit tumanggi si Davis hanggat wala pa silang sapat na impormasyon. Samantala, nagtatalo ang magkapatid na sina Brett at Claire. Ang kanilang kumpanya, ang Energen, ang nasa likod ng mutagen research. Galit si Brett sa nawalang pera dahil sa pagsabog ng istasyon, ngunit masaya si Claire dahil matagumpay ang Project Rampage. Dahil may ulat mula sa Meteor Society ukol sa lokasyon ng isa sa mga canister, inutusan niya si Burke at ang kanyang private military group na kunin ito. Pumunta si Burke at ang kanyang grupo sa gubat at natuklasang walang laman na ang canister, at patay na ang lahat ng lobo. Ibig sabihin, nagmumutate na ang isa. Inutusan ni Claire si Burke na hulihin ito. Sa lungsod, napanood ni Kate ang balita tungkol sa trahedya ng Athena Isa at ang insidente ni George. Dahil isa siyang dating scientist sa Energen, agad siyang nagtungo sa sanctuary at sinabing siya ang gumawa ng sample. Nagduda si Davis, pero nang banggitin ni Kate ang lahat ng sintomas ni George, naniwala siya. Pinaliliwanag ni Kate na ang mutagen ay nag-e-edit ng DNA ni George sa pamamagitan ng paghahalo nito sa DNA ng iba pang hayop, dahilan ng kanyang paglaki at pagiging agresibo. Bigla namang nagwala si George at sinira ang kulungan, pagkatapos ay naghasik ng gulo sa sanctuary at winasak pa ang mga sasakyan. Dumating ang pulisya at muntik na siyang barilin, pero naawat ni Davis gamit ang sign language. Ngunit isang sniper mula sa helicopter ang hindi nakinig at tinamaan si George ng tranquilizer darts. Samantala, sa gubat, sinalakay ni Ralph, ang mutated na lobo, ang grupo ni Burke at nilipol ang lahat. Sa laki at lakas ni Ralph, hindi na tumalab ang mga bala at kaya nitong lumundag sa ere at durugan ang helicopter. Si Burke na lang ang natira, pero kinain din siya sa huli. Kinagabihan, inaresto ng FBI agent na si Russell sina Davis at Kate dahil sa ilegal na eksperimento. Isinama rin nila si George sa eroplanong militar. Doon, napansin ni Davis na gumagaling na ang mga sugat ni George. Nagsimulang magtanong si Russell, at inilahad din niya na si Kate ay dating bilanggo matapos mahuling nagnanakaw ng research ng kumpanya. Inamin ni Kate na wala siyang lunas, kaya nawalan ng tiwala si Davis. Sa Energen, nagalit si Claire nang malaman niyang nabuhay si Kate. Inihanda niya ang plano, iikit niya ang mga hayop sa lungsod gamit ang low-frequency signal para patayin ng militar, at saka kokolektahin ang DNA. Hindi siya nag-aalala dahil tiwala siyang papatayin ni George ang lahat sa eroplano. Nang i-activate ni Claire ang signal, agad na tumigil sa pagwawala sina Ralph at Lizzie at nagtungo sa lungsod. Sa eroplano, nagising si George at nagwala, winasak ang kulungan at sinira ang buong loob ng eroplano. Tinamaan ng bala ang mga pampasabog, dahilan ng pagbagsak ng eroplano.
Nakalundag sina Davis, Kate, at Russell gamit ang parachute, pero hindi nila nahanap ang katawan ni George, na malinaw na nakatakas din. Sa Energon, sinubukan ni Claire na iligpit ang sarili sa kaso sa pamamagitan ng pagsisi kay Kate. Samantala, nagalit si Davis kay Kate pero naantig nang ikwento niya kung paano siya pinakulong matapos tangkain sirain ang mutagen para sa kanyang kapatid na kalaunan ay namatay. Pumayag si Davis na magtiwala ulit. Sinundo sila ni Russell at dinala sa base militar. Ipinakita ni Colonel Blake ang video ng dalawang halimaw na papalapit sa lungsod. Sabi ni Davis, imposible itong aksidente at may tumatawag sa kanila, si Claire. Ngunit ayaw ni Blake makinig at pinaalis sila. Kaya't sinuntok ni Davis ang mga bantay, ninakaw ang helicopter, at tumakas kasama si Kate. Binigyan sila ni Russell ng mga susi at telepono. Dumating ang mga halimaw sa lungsod at winasak ang lahat pero walang sandata ang tumatalab. Nang sumali si Lizzie, naging tatlong halimaw na ang nananalanta. Dahil dito, inutusan ni Blake na ihanda ang bomba para wasakin ang kalahati ng lungsod. Pinilit ni Russell na pigilan siya, pero pinatalsik siya. Nakarating sina Davis at Kate sa Energon at nakuha ang tatlong vials ng antidote. Nakita sila ni Claire at binaril si Davis. Kinuha niya ang antidote at dinala si Kate sa helipad. Ngunit dumating si George at winasak ang helicopter. Nakatago pala ni Kate ang isang vial at ibinigay ito kay George sa pamamagitan ng pagpapakain kay Claire, na nilapa niya. Tumakas si Brett dala ang huling computer at isang daga. Nasalubong niya si Russell, na kinuha ang mga gamit kapalit ng kalayaan niya. Ngunit pagkaraang makalabas, nadaganan siya ng bumagsak na debris. Sa labas, nakipaglaban si George kina Lizzie at Ralph. Pinatay ni Lizzie si Ralph, at si Davis naman ay sumali sa laban gamit ang mga armas. Nang muntik nang mamatay si Davis, inatake ni George si Lizzie gamit ang bakal at tinapos ang laban. Dumating si Kate kay Russell at sinabi ang tungkol sa antidote. Tinawagan ni Russell si Blake, at pinahinto nito ang airstrike. Akala ni Davis ay patay na si George, pero nagbiro lang pala ito. Nag-fist bump sila at muling nagkasundo. Ngayon, ang susunod na misyon ni Davis ay ang hanapan ng bagong tahanan si George. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification para makapanood pa ng mas maraming video tulad nito. Salamat sa panunood.